Oh, magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na din sa kaibigan kong si ano, Cherokee Foda, tsaka si Melodramatic Sagre. Yung kantang ito ay talagang, hindi naman talaga ako singer talaga eh. Pero wala tayong magagawa. Palapit ng ano eh, Feb- February fourteen, ano na eh. Nararamdaman ko na yung simoy ng hangin niya. Kaya yung kantang ito, gagawin ko para sa atin ito. Naalala niyo yung andyan pa ako dyan sa, sa Silay. Yung kantang ito, lagi natin kinakanta ito. Napakagaling na kanta. Tayo lang naman ang hindi magaling eh. Yung, <laughs> yung, ang tono natin wala sa lugar. Pero yung kanta, pag naririnig mo, nako, walang dudang mararamdaman mo ang simoy ng ano, February fourteen. Kaya itong kantang ito, ibibigay ko sa inyo kahit na hindi naman tayo magaling kumanta, pero okay lang yan. Ang importante, eh, ang tono ng gitara, okay na. Saka pre, saka kay Mokong, hindi kita makakalimutan. Ikaw ano sa akin, <laughs> yung alaalang binigay mo sa akin, napakagaling. Tsaka doon kay ano, sino ba yun? Tol, kung minsan mag-Facebook ka rin para ma- makita mo ako ritong buhay pa ako rito. Hindi ka nag-Facebook, eh. Busy ka yata sa Twitter eh. Sige na, wala ka makuha dyan sa Twitter. Ito, ito si Melo, ano ito eh. Lagi ito nag-E F B. Iba talaga pag may wifi itong batang ito eh. Siyang kantang ito para sa iyo to, para at least maalala mo yung panahon na nagsama tayo dyan nung panahon na matagal na panahon na, na hindi yun nagbabago. Yung kantang ito, lalo na kay, no, kay Tiago, kay Tiagong Akyat, nako. Huwag mong i-share sa Facebook ito, delikado ito eh. Yung kantang ito, exclusive lang ito sa mga taong laging busted katulad mo. <laughs> Ano lang, sige, ano lang, huwag mong share ito, ano lang, sa atin-atin lang ito eh. Ang hirap kasi sa iyo, sinishare mo pa sa iba eh. Pa, madis- ikaw rin, baka madiscover ako rito, lagot ka sa akin. Tayo-tayo lang, na mag-comments ka lang, na parang katuwaan lang. Ang kantang ito, kinakanta natin lagi ito eh. Lalo na kay Melodramatic Sagre. Itong bata ito, napakagwapo nito, pero ni kailanman, hindi pa nakatagpo ng babaeng mag ano, mag-iingat sa kanyang karangalan. Kaya pre, yung kantang ito, para sa inyo ito. Gagawin ko ang lahat para at least maalala nyo yung panahon na may pinagsamahan tayo sa isang lugar na kung saan tahimik, matiwasay, tsaka siyempre walang iba sa sementeryo yun. <laughs> Pre, magandang gabi sa lahat. Alas nuwebe ma, sobrang lamig dito. Wala akong magawa, hindi ako makatulog. Eh, wala tayong magagawa eh. Ganito ang buhay. Tingnan mo. Kung minsan nag-iinit lang ako rito pag nakakaramdam akong may multo, pero pag wala, talagang malamig. Kaya ang kantang ito, bibigay ko sa inyong dalawang ito, kay Tiago, kay Bonbon. Di ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon ako'y litong-lito, di ko alam ang gagawin. Nasa tuwin ay naaalala ka, nasa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin na para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig Iniibig kita. Araw-gabi ay pangarap ka, laman ng puso't isipan, at sa tuwin ay naaalala ka, na sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin na para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. O, kita nyo? Yung kantang yan, ay ano, para sa ano yan, February fourteen. Para sa iyo yan, melodramatic sagre. Alam mo, kung minsan, manligaw ka rin, there is no harm in trying. Subukan mo, magligaw, ano, maghanap ka ng babae dito sa ano, sa Bacolod. Sa tatlong babae, sigurado ako may isang sasagot sa'yo. Nagwapo ka, yung height mo yata, five ten, ako five nine. Maputi, matangkad, gwapo ka. Kaya huwag ka mawala ng pag-asa hanggat hindi dumarating si Lord, maghanap ka. Tsaka huwag mo akong isipin, okay na ako. <laughs> Okay, yes. Tsaka hanapin mo si Bonbon dyan. Yung ano, yung pangako ko sa kanya, hindi pa natutupad eh. Sa February na lang. Alam mo kasi February fourteen, yun ang pinaka-highlight sa araw ng mga puso. Sa kasi sa twenty-eight, February twenty-eight, ay araw ko yan. Yun ang aking kaarawan. Kaya, Ah, huwag mong kalimutan ang gift mo, ang gift mo sa akin, ah. Baka makalimutan mo eh. Magtatampo ako sa iyo. Kahit na magpadala ka na lang ng dollars, okay na yan. <laughs> Ayos! Huwag kang ano, huwag kang mawala ng pag-asa. Maghanap ka. Kahit nasa likod na ako ng camera, eh, nagsasalita pa ako rito eh.